Ngayong araw na to ay meron tayong malupitang prank sa nanay ko. At ito ay tinatawag ko na Maingay na Manok Prank. Yan, maglalaro tayo mamaya ng game kung saan ididikit namin lahat to sa paa namin. At may isang taya na naka-blindfold na hahampasin kung saan man niya naririnig yung ingay na to. Sa una, maglalaro muna kami ng maayos, pero pagdating na sa turn ni Mami, may twist. Mag-iingay lang to, pero wala na siyang kalaro. Hahampasin niya lang ang hangin.
Saan kaya mapapalo sa akin?
Wow! Go!
Ah, ba't wala sound? Ay, hindi yan sa paa! Hindi yan sa tenga! Wala na talaga. Walang lumalakad. Sinasound ko lang. O, di ba? Wala. Kinaluan ng kalokohan ni ate. Ah, ang yan!
Ngayong araw na to ay meron tayong malupitang prank sa nanay ko. At ito ay tinatawag ko na Maingay na Manok Prank. <laughs> So, ito yung tawa mo ah. Pero ito ang gagawin natin. Maglalaro tayo mamaya ng game kung saan ididikit namin lahat to sa paa namin. At may isang taya na naka-blindfold na hahampasin kung saan man niya naririnig yung ingay na to. Sa una, maglalaro muna kami ng maayos, pero pagdating na sa turn ni Mami, may twist. Alam naman natin na yung nanay ko, masungit, mataray, mahilig siya manghampas. Siyempre, mahilig siya mang-away. So excited siya sa game na to, manghampas siya ng manghampas. Pero pagdating ng sa kanya, mag-iingay lang to, pero wala na siyang kalaro. Hahampasin niya lang ang hangin. <laughs> So tingnan natin mamaya magiging reaction ni Mami kasi papatunayan ko sa inyo na Team Aga lang ang sakalam at lahat ng kasabwat natin dito ang mga balimbing na tao sa bahay, si Rick, si Kenchek at si Ate Arian. Kaya ano pa hinihintay natin? Simulan na natin ang laro at pagtripan na si Gina Ching. <laughs> Okay guys, so may bago tayong palaro sa Team Ching ngayong araw na to at ito ay tinatawag na Find the Chicken Challenge. Mahiwagang salam. So ngayon ang gagawin natin ay may isang taya sa aming lima. Si Rick, Mami, ako, Kenchek, Ate Arian. May isang taya at yung may taya ay may hawak na panghampas. At gustong gusto niya yan. Gustong gusto niya manghampas, di ba? At yung mga ibang players ay magdidikit ng ba- tig isang manok sa paa nila habang naka-blindfold yung taya. At yung taya, hahanapin niya kung saan nanggagaling tong ingay na to at hahampasin niya with a blindfold.
Sound.
Ngayon, pag nahampas na, magpapalit na yun na yung bagong taya. So, gets niyo ba?
Got it.
Gets niyo ba?
Got it.
Gets mo? So, ready na kayo?
Got it. Yeah.
Ready na ba kayo manghampas? Ready na hanapin ng manok? Ready ka na? Okay, so without further ado, simulan na natin. Sino muna ang taya? Ma Malis, alis.
Maalis-alis.
May iba taya pare. May iba taya. Jack and Poy kaya kung sino taya.
Isang bagsak. One, two, three.
Kaya ako.
Kaya ka. So, ikaw ang magba-blindfold. Blindfold. At kami ang magdidikit sa paa. Let's go. Wala ba? three, two, one, go! Ay, may umingay dun, oh! Ay, wala! Ang ingay! Wait lang, wait lang. Masyado malaki yung space. Hindi tayo magkakatamaan dito. Mas liitan natin. Okay guys, so niliitan na namin yung space kasi mag ang laki-laki ng space, magkakawalaan kami dito. Eh. Hindi, hindi matatapos yung laro. Ready? Go!
Ako ako nadidinig.
Ay, lumagpas! Lumag...
Ano pa kasi dumidikit sa English eh.
Eh, part yun ng game eh.
Ako mapapalo eh.
Oo, yun nga.
Hindi. Hindi, dumidikit.
Wala, lumagpas kayo.
Hindi. Kung dumidikit siya sa akin, ako mapapalo nito eh.
Eh, part yun eh. Daya talaga o game. Okay naman. O, sige, isa pa. Huli na! Huli na! Ba't ka kasi nasusuksok? O, ikaw ang taya, Ate Arian. Ate Arian, pamalo. Ready? One, two, three, go! <laughs> Ano? Ma hindi yan, hindi yan. Galon yan. Ay! Ah! Huli! Sorry po. So, mami, kayo na. Ito na ang chance niyo makahampas kung sino pinaka, pinakagigilan nyo.
Lahat kayo mapapalo sa akin.
Wow. Okay, ngayon si mami na yung taya. Iksirik na yung paghahawakan ko ng camera para kasama ko sa pwede nyo mahampas. Kasi alam ko namang gigil na gigil ang nanay ko sa akin. So, lagay niyo na. three, two, one, go! Go!
Ah, ba't wala sound? Wala kayo sa loob. Wala kayo sa loob.
Ito kami oh! Huwag kayo madaya.
O, oh, mo, iba yan.
Ang lakas nito.
Oh, sino yon?
Wala.
Ay, hindi yan sa paa.
Sa payan!
Hindi yan sa paa. Ah, lumabas ka. Lumalabas kayo, pumasok kayo. Hindi yan sa tenga. Sa paa yan dapat.
Paano yaman?
Ah, hindi. Madaya na kayo niyan. Wala, wala, wala. Wala! Lumalabas kayo sa loob. Lumalabas kayo, ha?
Okay, wait lang. Dito lang kayo sa gitna. O, ready? One. Wait lang! Dito muna kayo.
Wala ko naririnig.
Wala pa kasi. One, two, three, go!
Oh, wala. Nasa labas kayo. Nasa labas kayo. Wala, nasa labas kayo. Walang lumalakad. Sinasound ko lang. O, di ba? Wala. Sinasound ko lang. Ikaw lang pala yan eh. Kayo. Hinaluan ng kalokohan ni ate. Maglabasan na kayo. Ayoko na. Oh, di ba?
Okay lang. Ang ginagawa niya sa labas, mami?
Minom ng tubig kasi naman namin eh.
Nag...
Sabi ko na wala akong napapasok.
Kamusta? Kamusta? Ano ginagawa niya sa labas? Papapawis kayo?
Hindi. Nagwawalis.
Nagwawalis kayo? Galing nga, pawis na pawis kayo.
Akin na yan. Akin na yan, pangkamot ko ng likod. Ah, akin na yan!
Aray ko!
Oh, kasi napalo ko, di ba?
It's a prank! Ngayon, galingan niyo next time. Team Aga lang ang sakalam. Team Gina, bawi-bawi din. Okay na, okay na. It's a prank lang.
Hindi, ngayon na.
It's a prank lang.